Pumalakpak ang mga pinagpala ng Diyos. Amen. God is good all the time.
All the time. God is good.
Tunay na ang araw na ito na pinagpala, lahat tayo na nakipagtipan dito sa kanyang banal na templo na patuloy narito sila kasama natin, naririnig natin ang kanilang mga tinig, ang kanilang mga kapahayagan. Naririnig natin ang kanilang mga katuruan at aral sa bawat isa sa atin na tuwing tayo ay nakikipagtipan kay Ama, tunay na tayong lahat ay binibiyayaan ng karunungan at kaalaman sa pamamagitan ng ating mga pananalig, ng ating pag-ibig sa Diyos, sa pananampalataya natin, dahil ito ang magiging daan ng ating kaligtasan. Amen ba?
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Diyos buhay. Handa na ba kayo, mga kapatid?
Amen.
Makinig ng mga kapahayagan sa pamamagitan ng mabuting balita na ihahayag ng ating mga kapatid na ipinadala ni Amang Yahweh.
Amen. Amen. Amen.
Amen?
Amen.
Amen. Akin ang tatawagin ang pinagpala ng Diyos na patuloy itinatakda, ipalaganap ang mga kapangyarihan ng Diyos. Ang lahat ng mabubuting bagay. Walang dilit iba ang ating masipag na taga siyang namumuno ng ating pananalangin ng Santo Rosario. Walang dilit iba ang ating minamahal na ina sa Bagong Jerusalem ang maghahayag tungkol sa paghahari ng Diyos sa ating panahon at sa nababagong panahon, Inang Venus. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay.
Marcos 12, 28 to 32. Buhay ba ang Diyos? Amen. Buhay na buhay. Amen. Pumalakpak ang pinagpala ni Amang Yahweh. Palakpak tayo ulit. <laughs> Eh, sabi nga, pumalakpak daw tayo ng pumalakpak. Amen. Kasi nga, maraming palakpak,
Maraming grasya.
kunting palakpak, walang palakpak.
Kunting grasya. Walang grasya.
Yan. Pag walang palakpak, walang grasya. Kaya kailangan nating pumalakpak ng pumalakpak. Amen? Malakas sa palakpak sa ating Panginoon. So, God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
The will of the Father.
Yes, I will.
Yes, I will.
The will of the Father.
Set my spirit free.
Yahweh Shaddai.
Yahweh Shaddai.
Set my spirit now and forever.
Praise the Lord.
Now and forever.
Praise the Lord.
Maraming maraming palakpak! Amen. Palakpak. Amen.
Amen.
So, narito na naman, no? Kaya nga sabi, palagi daw handa. Amen? <laughs> Para kapag ikaw ay itinuro ng Diyos na ikaw ay magpahayag, ikaw ay makakapagpahayag. Amen? Kaya nga, di ba, ang sabi nga sa banal na kasulatan na isa o dalawa na nagkakatipon sa pangalan ng Diyos ay naririto ang ating Panginoon sa kalagitnaan natin. Amen? Eh marami tayo. So, nandito ang ating Panginoon. Amen? Malakas sa palakpak sa ating Panginoon. Kasi nga, sabi nga, kaya wag daw tayong matakot na magpahayag. Kasi nga, ang banal na Espiritu ang magpapahayag sa pamamagitan natin. Amen? Kaya nga huwag tayong matakot kasi ang banal na Espiritu ang magpapahayag. Malakas sa palakpak sa ating Panginoon. Dati, pag ako rin ay itinuro na magtok noon ni Sister Jenny, sabi ko, tanggi ako ng tanggi.
Amen. Tanggi ng tanggi.
Sabi ko, hala, sabi ko, Sister Jenny, hindi pa po ako handa. Yan, no? Maraming sinasabi, hindi pa po ako handa. Amen? Kaya nga sabi nga, kailan ka magiging handa? Amen? Kaya nga sabi nga ni Brother, palagi daw tayong magbasa ng banal na kasulatan. Amen? Malakas sa palakpak sa ating Panginoon. So, napakaganda ng pagbasa natin ngayon. Amen? Pinakamahalagang utos ng Diyos. Amen? No? Ito yung ano ginawang tatlo, ito yung 10 utos ng Diyos. Amen? Kaya lang ginawa ng dalawa. Yun nga yung dalawa na yun, yun yung pinakamahalagang utos ng Diyos, no? Ano pa yung pinakamahalagang utos ng Diyos? Ibigin mo ang iyong Diyos ng buong puso, buong pag-iisip, buong kaluluwa, at buong lakas. Amen? At ang ikalawa naman ay ibigin mo ang iyong kapwa ng higit sa iyong sarili.
Kapwa tulad ng
Amen? Malakas sa palakpak sa ating Panginoon. So, yun nga, ibigin mo ang ng buong puso ang inyong Panginoon ng higit. Amen? Ayun yun eh. Magkadugtong yun eh. No? Kaya nga, sabi nga ng ating Panginoon, kapag inibig mo ang Diyos, kailangan ibigin mo rin ang iyong kapwa.
talaga.
Amen? Kasi nga, <laughs> yun yung utos niya eh.
Parehas.
<laughs> No? Magkadugtong yun.
Utos niya nga yun eh.
Amen?
Utos niya nga yun.
Yan, utos niya yun. Magkadugtong yun palagi. Kapag inibig mo ang Diyos, kailangan mo rin ibigin ang iyong kapwa.
Kapwa.
Amen? Malakas sa palakpak sa ating Panginoon. No? Paano ba Natin iibigin ang Diyos. Amen? Sa pamamagitan ng ating kapwa at sa ating paggawa ng mabuti. Amen?
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Panginoon.
Tingnan niya kung
<laughs> Kasi nga, di ba? Buong puso, ibigin daw natin ang Diyos.
Time first.
Amen? Ay, time first.
Time first.
<laughs>